Pag sinabi po nating obedience, it's an act of submitting to authority by following po yung instruction, yung mga command or guidance. Ibig sabihin po ng obedience, you are aligning yung action mo, yung thoughts mo sa will ni God, sa purpose niya at sa command niya. So hindi lang po siya parang rule keeping. O yan God, sinusunod na kita. Yung puso mo naman, hindi. Hindi po pwedeng ganon. Na sumunod ka externally, yung puso mo naman malayo. Alam niyo po sa John 14:15, sabi, "If you love me, you will obey me." So isa palang basihan kung talaga mahal mo ang Diyos ay sumusunod ka. Sa 1 Samuel 15:22, to obey is better than sacrifice. So, bakit pa, Pastor, mahirap sumunod? Di ba? Why is it hard to forgive? Marami pong dahilan. Una muna, human sinful nature. Sabi ni Apostle Pablo, Cheryl, "I do not understand what I do. Kung ano yung tama, hindi ko ginagawa. Yung hindi dapat gawin, that's what I keep on doing." So there's something inside of us. When Adam and Eve nagkasala, nagkaroon tayo ng sinful nature. Alam mo namang maling murahin, ba't ka napamura? Alam mo Dapat patawarin, bakit wini-withhold mo yung forgiveness?
Totoo.
Di ba? Alam mo naman dapat, sabi sa Bible, maging generous ka pag may nangangailangan. Pero may fear ka, eh, kung ako naman mangailangan, ayoko nga. So, it's all part of our human sinful nature. Kaya, Cheryl, pag ang tao na born again, yung nagkaroon ng regeneration na tinatawag, yung nature ang unang pinapalitan. Yung spirit, binubuhay po ng Holy Spirit, kaya naiiba yung nature. Hindi agad sumusunod yung panglabas. Minsan may mga ugali ka pa rin, ay, dali, kinat ako sa C5.
Sumasablay pa.
Sumasablay pa. Pero internally, yung espiritu natin, binuhay na ni Lord. Kasi yun yung patay. We are dead in our sins, so but made alive in Christ. So, pangalawa, lack of trust in God. Pagka hindi ka nagtitiwala, sandali Lord. Sabi dun sa Egypt, nung sila ay nasa gitna ng disyerto, magpapaulan ako ng mana every morning, yung galing po sa heaven na bread. Tuwing umaga, kukuha lang kayo, good for one day. Kasi tuwing umaga, meron akong ipoprovide ulit. Tuwing umaga yan, walang sablay, sabi ni God. So mag-gather lang kayo, good for one day. Huwag niyong dadagdagan kasi mababaho ang buong kampo, mabubulok sa gabi yung sobrang kinuha nyo. Alam nyo, ginawa po ng mga Israelita na makukulit. They didn't trust God na magpapaulan ulit ng mana the following day. Kumuha sila, Cheryl, ng good for one day, yung mana from heaven. Kasi inisip nila, sandali, baka makalimutan bukas, hindi umulan ng bread from heaven. Nasa gitna tayong disyerto, walang mga 7-Eleven at pang-inasal doon, di ba? So, ang ginawa nitong mga ayaw magtiwala sa salita ng Diyos, nag-gather ng mana na good for one week. Eh, mahirap na. So, alam niyo ang nangyari, Cheryl? Ang sabi ni Lord, sa gabi, mabubulok yan, magkakauod, aamoy sa buong kampo. Bumaho ang buong kampo dahil maraming hindi nagtiwala sa salita ng Diyos. But let me remind you, for 40 years, never fail God rained manna. So, pangalawa, Cheryl, wala kang tiwala sa Diyos. Test niyo po yan. Pag meron kang mga kautusan ng Diyos na hindi mo sinusunod, Lord, pag pinatawad ko to, baka abusuhin ako na to. Lord, pagka nagbigay ako sa mahirap, baka ako naman maghirap. Lord, pagka nag-humble ako, baka balagoongin ako rito sa office. Ang yayabang ng mga kaopisina ko. Eh, ako nakabenta ngayon. It's time for me magyabang. Pero sabi sa Bible, humble yourself. So, pag hindi tayo sumusunod sa kautusan ng Diyos, it means ayaw nating maniwala at magtiwala sa Kanya.